Hi guys! Good evening. So, today naka-receive ako ng message na may nag-send sa akin ng 1,000 pesos. So, tinanong ko naman yung mga possible people na pwede mag-send sa akin, pero wala naman daw. So, naghintay ako ng konti kasi nga alam kong wala naman akong dapat ma-receive ng 1,000 pesos. So, ayun nga, tumawag si ate na eto nga, na wrong number daw sila, same ng name ko. So, ayun. Kailangan kong ibalik yung pera. Pero kung masama lang akong tao, <laughs> hindi ko na ibabalik yung 1K nila. <laughs> Kasi kailangan ko ng pera ngayon. Wala pa akong pambayad ng Pelco. <laughs> Wala pa akong pambayad ng GCash loan ko. <laughs> But anyhow, this is not mine. So, ibalik natin yung pera nila. So, yes.
Sinabi na ba yung schedule mo balik, Nek? Kini obra na.
1,000 pesos. Hali.
Di na. Mas na.
Mag-ingat po next time. Jonalyn. Ayun guys, nasend na natin. Ayun. So, sana i-bless ako ni Lord ng bonggang-bongga. <laughs> Kailangan ko ng pera, pero choose to be good. Tama. Okay, yun lang.